Hello, hello guys. Good morning. Ito, papasok na ako sa trabaho, guys. Tapos hindi na ako nagligo kasi habang tumatagal, lumalamig na talaga ang relasyon niya. Char, charot! Hindi, lumalamig na yung panahon dito sa Qatar. Habang tumatagal, napakalamig na. Tapos itong over ko, pinalakad pa ako. Alam naman na nagpa-fog na. Tapos ang lamig-lamig, guys. Yung langit, guys, parang gustong umulan pero ayaw naman umulan. Yun. Yung araw is sisikat na pero tinatakpan ng ulap natin. Napakaitim. Tingnan nyo naman yung ulap, guys. Parang gusto talagang umulan. So, yan nga guys, no. Tapos uso ngayon yung sipon-sipon. Kayo mga guys, ha, dito sa Qatar, dapat always kayo wear jacket, ganyan. Tapos may gamot, parating may gamot kasi ang hirap talaga, lalong-lalo na dito sa mga kababayan natin nagtatrabaho sa, ano, sa bahay, ganyan. Kaya alam niyo naman yung amo, utos dito, utos doon, hindi alam na may sakit yung ano niya, yung katulong niya. So, yun. So, parati kayong maghanda ng gamot nyo. So, sorry pala guys kasi sinisipon din yung alaga ko guys dahil nga sa lamig ng panahon ngayon. So, tingnan nyo naman yung araw, yung langit, parang may dinosaur na lumalabas. So, yun nga guys, may nagtanong sa akin kung meron ba akong na-earn na money sa reels ko at saka mga videos ko. Wala po kasi not eligible po yung Qatar. Wala po akong nakukuhang pera dyan sa pagbibideo ko, ganyan. So, sabi pa doon is, ano daw yung effort ko, sayang daw yung effort ko. Hindi naman, gusto ko lang talaga i-share, gusto ko lang gumawa ng video, ganyan. So, ay, napalunok pa ako, <laughs> guys. So, yun nga guys, no, minsan magtataka kayo, wala masyadong naga-vlogs-vlogs dito sa Qatar. Yung iba naga-reels lang, yung iba, ano lang kasi nga, not eligible yung Qatar, walang na-earn na money. Pero ako, okay lang, uy. Go lang ng go, ha? Go lang ng go, go. No, guys, no, para mapakita naman natin yung Qatar, yung side ng Qatar, ganyan. So, sana soon is mag-open sila dito ng eligible na talaga. Sa Saudi is open na yata yung Saudi kasi tuwing tumitingin ako ng mga videos sa Saudi is meron mga ads. So, hindi ko alam dito sa Qatar kung bakit nga ba ganyan. Mag-search nga kung bakit hindi sila eligible, ganyan. Dati Saudi is hindi din eligible yung Saudi. Kaso, hindi ko alam. Basta baka binago nila yung sistema nila. Char. So, yun nga, hintayin lang natin, guys. So, kung meron man ako ma-earn, share-share din. Sabi ng iba. So, yes na yes. Pero ngayon is wala pa kasi. Ano na lang, magkutkot na lang tayo ng ulo, wala pa ngayon. So, hindi naman ako nagmamadali sa mga earn-earn na yan. And thank you pala sa lahat ng nag-follow sa akin. Kahit hindi ko kayo maisa-isa. Thank you. Maraming maraming salamat sa nagtitiis ng aking video. So, 20K na po tayo at maraming maraming salamat sa inyo. So, ito, malapit na ako sa aking work. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo mag-20K. Sa lahat ng mga new followers, mga old followers, sa lahat na nanonood ng video, and maraming maraming salamat sa inyo. God bless you and sana buhusan kayo ng blessing from Allah. So, thank you. Bye!